Nakakatuwa, Kim Chiu pinakilala sa buong angkan nila si Paulo Avelino. Sa isang espesyal na pagtitipon, ipinakilala ni Kim Chiu si Paulo Avelino sa buong angkan ng Chiu. Ginanap ang okasyon sa ancestral home ng pamilya, kung saan mainit na tinanggap si Paulo ng mga kamag-anak ni Kim. Ayon sa mga saksi, ipinakita ni Kim kung gaano kahalaga si Paulo sa kanya. Masaya at puno ng tawanan ng gabi habang nagkukwentuhan ang mga miyembro ng pamilya, ikinatuwa ng mga kamag-anak ni Kim ang pagiging magalang at mabait ni Paulo. Nagbigay din ng mensahe si Paulo, nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap ng pamilya. Ang ilang larawan mula sa okasyon ay agad na nag-viral sa social media. Marami ang natuwa sa sweet moments ng dalawa kasama ang pamilya. Sinabi ni Kim na mahalaga sa kanya ang pagpayag ng pamilya sa kanilang relasyon. Sa pagtatapos ng gabi, nagkaroon ng masayang salo-salo at mas lalong naging matatag ang samahan ng dalawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.